Anak, hindi talaga maiiwasan ang problema. At alam ko, kita ko na nalulungkot ka. Pero tanong ko lang, kailangan bang i-post mo ang sad face mo para malaman din ng iba? Hindi ka pa na-satisfy sa picture? Nilagyan mo pa ng caption at emoticon? Ano ini-expect mong reaction? Kawawa naman siya. Pero like ko yung picture niya. Yan ba? Anak, ano ang laman ng kahon na ito?
Wala.
Wala. Pwes, ganyan din karami ang netizens na may pakialam sa problema mo. Wala silang pakialam dahil hindi lang ikaw ang may problema sa mundo. Anong drama-rama yan sa hapon? Paki-explain. O nga pala, love you.